Binigyang parangal ni 4th Infantry Division Commander Major General Jose Maria Cuerpo II ang mga tropa mula sa isa sa mga Special Recon Teams ng 4th ID sa kanyang pagbisita sa Battalion Headquarters nito sa Butuan City noong Setyembre 28. Sa isang simpleng seremonya, iginawad ni Major General Cuerpo ang Military Merit Medal sa 10 tropa na kinabibilangan ng isang officer at siyam na enlisted personnel na pawang nagpakita ng katapangan at kagitingan sa paglaban sa Communist Terrorist Group sa Barangay Maitum, Tandag City, Surigao del Sur noong nakaraang buwan na nagresulta sa pagkakuha ng anim na high-powered firearms at iba't ibang mga kagamitang pandigma. Kasama na rito ang mga anti-personnel mines na pressure detonated, medical at food supplies at mga personal na kagamitan ng mga CPP-NPA terrorist. Dito ipinahayag ni Major General Cuerpo ang kanyang paghanga sa katapangan at dedikasyon ng mga naturang tropa kahit pa man ang kapalit nito ay ang kanilang buhay. Dagdag pa niya na malaking kontribusyon ito sa patuloy na kampanya ng 4th ID upang labanan ang mga karahasan ng CTG at tuluyang mawakasan ang local communist armed conflict sa Caraga at Northern Mindanao. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, 4ID News.